Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, bronze and forest green. At mga masuswerteng numero ay number thirty, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at katatagan sa pagdedesisyon. Ang mga numero ay pahiwatig na may bagong oportunidad na darating sa negosyo o panibagong kita, maging alerto at huwag palampasin. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, blue and snow white. At mga masuswerteng numero ay number four, number sixteen, number twenty-one. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at pag-reset ng damdamin. Ang mga numerong ito ay paalala na maglaan ng oras upang pakalmahin ang loob. Ang katahimikan ay kailangan upang muling mapanatag ang sarili. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, dark blue and pink. At mga masuswerteng numero ay number twenty-three, number ten, number nineteen. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapalakas ng boses at paglalabas ng saloobin. Ang mga numero ay nagsasabi na ngayon ay magandang araw upang magsalita, magpahayag ng opinyon, o magbahagi ng ideya, makikinig sa iyo ang tamang tao. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, maroon and light gray. At mga masuswerteng numero ay number five, number eleven, number twenty-two. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa malalim na damdamin at katahimikan. Ang mga numero ay nagsasaad na dapat mong protektahan ang iyong enerhiya laban sa mga negatibo. Mas mahalaga ngayon ang emosyonal na kaligtasan kaysa pakikipagtalo. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, gold and red. At mga masuswerteng numero ay number ten, number twenty-nine, number twenty-four. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng ningning at lakas ng loob. Ang mga numero ay nagsasabi na ang simpleng kilos mo ngayon ay maaaring magbigay liwanag sa iba, kaya't maging mabuting ehemplo, kahit sa maliit na paraan.
Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, olive and gold. At mga masuswerteng numero ay number six, number fourteen, number twenty-seven. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapakita ng kaayusan at balanse. Ang mga numero ay pahiwatig na kung maglalaan ka ng oras sa pag-aayos ng iyong kapaligiran at schedule ngayon, mas magiging magaan at malinaw ang daloy ng buong linggo mo. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, pale pink, and midnight blue. At mga masuswerteng numero ay number eight, number thirteen, number twenty-three. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa emosyonal at mental na balanse. Ang mga numero ay paalala na masyado kang napapabayaan ng isa sa dalawang aspeto ng iyong buhay, oras na para iayos muli ang iyong balanse. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, deep red and white smoke. At mga masuswerteng numero ay number thirty-seven, number fifteen, number twenty-nine. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasalamin sa lakas na nanggagaling sa loob at pagnanais na makalaya sa galit. Ang mga numero ay hudyat na ngayon ang tamang panahon para patawarin ang sarili o ibang tao, hindi para sa kanila, kundi para sa iyong kapayapaan. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, brown and blue. At mga masuswerteng numero ay number thirty, number seventeen, number twenty-five. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng pagkamausisa at katalinuhan. Ang mga numero ay nagsasabi na ito ang araw para matuto, kahit simpleng panunood, pagbabasa, o pakikipag-usap sa isang may karanasan ay maaaring magbigay ng bagong pananaw. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, charcoal and white. At mga masuswerteng numero ay number thirty-four, number twenty, number twenty-six. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapakita ng dedikasyon at seryosong disposisyon. Ang mga numerong ito ay paalala na ang malalaking tagumpay ay nagsisimula sa mga tahimik at disiplinadong hakbang, huwag mainip sa mabagal na progreso.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, light blue and white. At mga masuswerteng numero ay number six, number ten, number thirty. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng tapat na koneksyon at malinis na intensyon. Ang mga numero ay pahiwatig na may isang kaibigan na nangangailangan ng iyong presensya o payo. Makinig ka, dahil ikaw ang magiging liwanag nila ngayon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, violet and blue. At mga masuswerteng numero ay number five, number eighteen, number thirty-one. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng misteryo, panaginip, at intuition. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pakiramdam mong kakaiba o malalim ay maaaring may mensahe. Pakinggan ang kutob mo, dahil baka may mahalagang paalala ito sa'yo.